Napatunayan ng sandatahang lakas ng Ukraine ang kanilang pagiging adaptable at mapanlikha sa buong digmaan. Laging nakakahanap ng paraan para mabuhay at umunlad kahit may agresyon at pagsubok. Kamakailan, isang sundalong Ukrainyano ang nagpakita ng kahangahangang diskarte sa kanyang bansa nang magpanggap siyang Ruso para malinlang ang kalaban. Ang nangyari pagkatapos noon ay, sa isang salita, brutal. Ang digmaan ay brutal at madugo, kaya ginagawa ng mga sundalo ang lahat para mabuhay. Ang sundalong ito ay miyembro ng 425th Assault Regiment ng Ukraine, na kilala rin bilang Skala Regiment na nabuo noong 2022 sa simula ng digmaan. Ang Skala Regiment ay lumitaw sa maraming ulat sa buong panahon ng digmaan. Lumahok sa mga pagsalakay laban sa mga posisyon ng kalaban at drone attacks sa mga sundalong Ruso. Ang Skala Regiment ay kamakailan lamang ding napabalita dahil ito ay naging pangalawang Ukrainian regiment para magamit na ang American ME sa Abrams tanks mula Australia, na malaking tulong sa armor at atake ng Ukraine. Hindi ito tungkol sa mga tangke, armored na sasakyan o iba pa. Tungkol lang ito sa isang sundalo, ang rifle sa kanyang mga kamay at ang kanyang mabilis mag-isip. Malikhaing isipan ang tumulong sa kanya na manatiling buhay sa isang tila imposibleng sitwasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natagpuan ng sundalo ang sarili niyang nahiwalay sa kanyang unit at naglalakad sa isang maalikabok na daan na puno ng mga kalat. Ilang talampakan lang sa likod niya, may sundalong Ruso na sumusunod at mas malayo pa, isa pa ring sundalong Ruso sa parehong daan. Isang drone ang kumuha ng eksena mula sa itaas habang nangyayari ito. At mahirap hulaan ang iniisip ng sundalong Ukranyano. Maraming ideya at posibilidad ang pumapasok sa kanyang isipan habang hinahanap niya ang pinakamainam na paraan para makatakas sa sitwasyong ito. Karaniwan, sa ganitong sitwasyon, maliit ang tsansa ng sundalong Ukranyano na mabuhay. Mas marami ang armas ng kalaban at dehado siya. Malinaw na lamang ang dalawang sundalong Ruso. Kung naging mas mapagmatsyag lang sila, dapat ay napansin nilang hindi kapwa nila Ruso ang lalaking naglalakad sa unahan nila. Gayunpaman, magkahawig ang suot na uniporme ng mga sundalong Ruso at Ukranyano. Sobrang magkahawig na napilitan ang mga sundalo na magsuot ng makukulay na armband para makilala ang isa't isa, para hindi sila aksidenteng mamaril ng kakampi o magbukas ng gate sa kalaban. Sa pagkakataong ito, mukhang hindi lang talaga tinitingnan ng mga Ruso nang mabuti ang kanilang bagong kasama para malaman ang tunay niyang pagkakakilanlan. Maaaring inalis ng sundalong Ukranyano ang mga palatandaan ng nasyonalidad sa uniporme bago lumapit ang mga Ruso, kaya mas madali siyang nakihalo sa kanila. Makikita sa drone footage na ang tatlong sundalo ay dahan-dahang lumapit at sabay na naglakad. Malapit sigurong nag-uusap na sila ngayon.
May kalamangan ang tropang Ukranyano dahil milyon-milyong Ukranyano ang marunong magsalita ng Ruso at Ukranyano. Ang ilan pa nga ay Ruso ang kanilang unang wika. Kaya napakadali para sa kanila na magpanggap na Ruso kung kinakailangan. Maraming Ukranyano ang tumigil sa pagsasalita ng Ruso at niyakap ang sariling wika mula nang magsimula ang pananakop. Bilang protesta sa mga nang-aapi at para mapalapit sa pambansang pagkakakilanlan, patuloy pa ring ginagawa ito ng maraming Ukranyanong lumaking nagsasalita ng Ruso. Kahit maraming Ruso ang nakakaintindi ng Ukranyano, hindi naman sila madalas magsalita nito. Kaya, mahirap para sa karaniwang sundalong Ruso na magkunwaring Ukranyano. Mas madali para sa mga sundalong Ukranyano, tulad ng lalaking nasa clip, na makihalubilo sa kanilang mga kalaban. Bagamat di tiyak kung ano o kung may sinabi ang tatlong sundalo, malamang na Ruso ang wika ng isa para hindi pagdudahan. Gayunpaman, delikado pa rin ang kalagayan niya. Isang pagkakamali lang ang kailangan. Isang salitang hindi akma. Isang kahina-hinalang kilos. At baka natuklasan na siya ng mga Ruso at itinutok na sa kanya ang kanilang mga rifle. Ginawa ng sundalo ang tamang hakbang para makaligtas sa sitwasyon. At yun ang ginawa niya. Ipinapakita ng kuha ng drone. Unti-unting bumagal ang lakad ng mga Ukrainiano at nahuli sa mga kasamahang patuloy lang sa pagmartsa. Di alam na iyon na ang huli nilang mga hakbang sa mundo. Agad niyang sinunggaban ang pagkakataon para makatakas at mailigtas ang sarili. Itinaas ng Ukrainiano ang rifle at binaril sa ulo ang pinakamalapit na sundalong Ruso na agad namatay sa sahig. Agad sumugod ang nagkunwaring Ukrainiano sa pangalawang Ruso na parang nagkaroon ng saglit na pagkaunawa. Pumihit siya ng mabilis, ngunit hindi ito sapat. Pinaputukan ng Ukrainiano, dahilan para bumagsak sa lupa ang pangalawang sundalo, ilang talampakan lang ang layo mula sa kanyang kasama. Mabilis na tumakas ang sundalong Ukrainiano papalayo sa lugar para sa kanyang kaligtasan habang pinapanood siya ng drone mula sa itaas. Walang tiyak na detalye kung saan naganap ang insidente. Pero may analyst na nagsasabing posibleng sa Bojkovka ito nangyari. Isang maliit na pamayanang nasa 10 milya hilagang silangan ng Pokhrovsk. Ayon sa real-time na deep state maps ng labanan, pinaniniwalaang nasa ilalim ng kontrol ng mga Ruso ang lugar na ito sa kasalukuyan. Ipinapakita ng insidenteng ito na maaaring hindi ganoon katibay ang kontrol ng mga Ruso dito. Dramatikong kwento ito at patunay ng pagiging malikhain at madiskarte ng mga Ukrainiano. Kahit may malawak na pagsasanay at karanasan, iilan lang ang mga sundalo sa mundo Na tulad ng matapang na Ukrainiano na kayang manatiling kalmado sa matinding presyon. Marami sigurong mas pipiling tumakas para maligtas ang buhay nila. O bumalik at agad nagpaputok sa mga Ruso nang malaman nilang nandoon ang mga ito, papasok sa labanang hindi patas at posibleng matalo sila. Sa halip, ginawa ng lalaking ito ang tamang hakbang. Nagpatuloy siyang kumilos na parang normal lang, kahit na lumapit na sa tabi niya ang dalawang lalaking inutusan para patayin ang kanyang mga kasamahan. Naghintay siya ng tamang pagkakataon at hindi nag-atubiling kumilos nang dumating ang tamang sandali. Dahil doon, siya ang buhay. Wala na ang mga Ruso. Dahil sa husay ng sundalong ito, sa paghawak ng matinding sitwasyon ng buhay o kamatayan, posible na hindi ito ang unang beses niyang gumawa ng ganitong uri ng biglaang pag-atake. May artikulong nagsasabing bahagi siya ng grupong panabotahe ng Ukranya na may misyon pasukin ang linya ng kalaban. Linoloko ang mga tropang Ruso para magpakampante at isa-isang tinatanggal mula sa loob. Sa kabilang banda, maaaring isa lang siyang sundalo na napunta sa maling lugar sa maling oras, pero nagawa niyang baliktarin ang sitwasyon pabor sa kanya. Kahit ano paman, ipinapakita rin ng kwentong ito kung gaano kakaluwag ang mga linya sa harapan, na walang eksaktong hangganan na naghihiwalay sa bawat panig. Hindi na bago ang ganitong klase ng sitwasyon na mangyari, kung saan ang mga sundalong Ruso at Ukranyano ay bigla na lang nagkakasalubong sa maliliit na baryo at iba pang lugar sa harap ng labanan na hindi ganap na kontrolado ng alinmang panig. Gaya ng sinabi ng open source military intelligence analyst na si Andrew Perpetua, wala talagang malinaw na linya ng harapan. Sang-ayon din si Rob Lee ng Foreign Policy Research Institute. Medyo butas-butas ang linya ng harapan at kadalasan mas mababa pa sa 10 sundalo bawat kilometro ang nagtatanggol. Depende sa lupa. Ang pagiging butas-butas ng linya at ang kakaunting bilang ng mga tropa na nakakalat sa napakaraming milya ng lupa ay nangangahulugan na ang mga kaso ng maling pagkakakilanlan tulad nito ay nakakagulat na malamang mangyari. Ito ay lalo ng totoo sa mga lugar ng no man's land sa harapan na halos walang tao, maliban sa mga nakatagong o nasa ilalim ng lupa na mga posisyon ng labanan na kalat-kalat sa tanawin. Maaaring ipadala ang scout at sundalo sa mga lugar na ito para maghanap ng supply o impormasyon at posibleng makasalubong nila ang kalabang puwersa. Maaaring malito sila kung kaibigan o kalaban dahil magkahawig ang mga uniporme. Dagdag pa rito, pareho rin ng wika ang ginagamit ng mga sundalo sa magkabilang panig at maging ang mga baril nila ay magkapareho o magkamukha rin. Pero hindi lang mga sundalong Ukranyano ang nagtangkang magpanggap bilang kabilang panig para mahuli ang kanilang mga kalaban ng hindi handa.
Noong unang bahagi ng Agosto, may mga ulat na sundalong Ruso ay nagkaswal na bihis at nagtago sa mga bahay sa Pokhrovsk, Ukraine. Malapit sa labanan, matagal ng pangunahing target ng puwersang Ruso ang Pokhrovsk. Ibinubuhos ng Kremlin ang lahat sa lungsod upang tuluyang mapabagsak ang huling tagapagtanggol ng Ukraine at makuha ang kontrol sa mahalagang sentrong ito para sa estratehiya at lohistika. Nagpadala na ang mga Ruso ng grupong pandigma, drone at tangke sa Pokhrovsk. Sinasamantala ang mahihinang depensa para makuha ang teritoryo sa hilaga ng lungsod. Mukhang layunin nilang palibutan at putulin ang supply ng Pokhrovsk para tuluyang makuha ito. Sa ngayon, wala sa mga taktikang ito ang nagtagumpay. Matibay ang depensa ng Ukraine at mahusay nilang naipagtanggol ang kanilang posisyon sa maraming mahahalagang lugar sa linya ng labanan. At mukhang lalong nagiging desperado ang Russia. Gumagamit na ng mas kakaiba at matitinding paraan para makuha ang lungsod. Kabilang na ang pagbibihis ng mga sundalo bilang mga sibilyan. Mabilis kumalat sa social media ng Ukraine ang larawan ng dalawang Russian na nakadamit sibilyan, may babalang, "Mag-ingat, Russian ang mga ito." Ibinunyag ni Ilya Petrina, isang Ukrainian deputy commander, na madalas nangyari ito at sinabi niya sa Telegraph, "Nakikita naming nagpapalit ng damit ang mga Russian mula sa uniporme militar at pati ang pagsuot ng uniporme namin. Nakakakita kami ng mga damit militar ng Russian sa mga lugar na alam naming nandoon sila." Ipinaliwanag ni Petrina na na-intercept ng kanyang brigade ang usapan sa radyo ng mga Russian tungkol sa pagbibihis ng ibang kasuotan para makalusot sa lungsod at malampasan ang depensa ng Ukraine. Sabi ni Petrina, layunin nilang atakihin ang infantry at magaan na armored vehicles ng Ukraine mula sa loob at guluhin ang logistics ng Ukraine. Layunin din nilang magpakalat ng maling impormasyon at manakot sa mga lokal. May 500 Ruso raw na pumasok sa Pokhrovsk para kumbinsihin silang huwag tumulong sa mga Ukrainiano. Iba-iba ang ulat kung paano nakapasok ang mga Ruso sa Pokhrovsk noong simula. Ayon kay Petrina, may grupong saboteur na nakapasok sa lungsod noong Hulyo matapos ang masamang panahon. Nalimitahan ang operasyon ng mga drone ng Ukraine at nagbigay ito ng perpektong pagkakataon sa mga puwersa ng Russia na makalusot ng hindi napapansin. Isang komandante ng Ukraine mula sa ika-68 Mekanisadong Brigada ang namumuno sa Drone Strike Company at kilala sa tawag niyang pangalan. Sinabi ni Liuti na isa sa mga brigada ng Ukraine ay nagkamaling pinayagan ang mga grupo ng Russia na makapasok. Isang linggo na ang nakalipas, nahirapan ang aming operasyon dahil may mga grupong sabotahe at reconnaissance na direktang pumasok sa Pokhrovsk. Pinapasok sila ng isang brigada At nagtipon ang kalaban sa lungsod sa mga checkpoint. Matagal-tagal na ring isinasagawa ang masinsinang clearing operations. Pero alam mo kung gaano kahirap linisin ang lungsod at hanapin ang kalaban. Paulit-ulit silang nagpapanggap na mga sibilyan. Nakikihalubilo sa populasyon ng mga sibilyan. Pagpasok sa lungsod, naghiwa-hiwalay daw ang mga saboteur sa maliliit na grupong tigtatlo o apat. Naghahanap sila ng anumang kasuotang sibilyan na maaari nilang magamit para mas epektibong makihalubilo sa kanilang paligid. May isa pang natagpuang nakauniporme ng Ukrainian Postal Service, pero agad din silang nasundan ng puwersa ng Ukraine. Nakuha nila ang cellphone ng isang sundalong Ruso na may mga larawan ng mapa ng Pokhrovsk. May mga ligtas na ruta para sa mga Ruso na nakamarka sa itaas. Paliwanag ni Petrina kung ano ang nangyari pagkatapos. Nadiskubre namin ang ruta nila papasok ng lungsod kaya inutusan ang Assault Brigade na pumasok at isara ang daan. Sinundan ng sundalong Ukranyano ang ruta ng Ruso at nakita ang maraming iniwang uniporme sa bahay ng mga residente. Doon namin sinimulan ang pagsasala sa mga sibilyan. Sa 9 na araw, nag-ikot ang sundalong Ukranyano sa mga bahay. Sinusundan ang mga ruta ng paglusot at ini-interview ang residente. Habang hinahanap ang mga Ruso na nagtatago sa mga mamamayan, sinundan nila ang isang grupo sa gusali at nadiskubre ang ilang Ruso sa basement. Naghagis sila ng ilang granada sa loob at agad nilang napatumba ang unit sa isang iglap. Tumulong ang mga lokal na sibilyan sa operasyon ng Ukranya. Sa isang video, ilang matatandang residente ang gumabay sa drone ng Ukranya papunta sa bahay na pinagtataguan ng mga sundalong Ruso. Isa pa sa mga residente ang nagbukas pa ng gate para makadaan ng drone bago ito tumutok sa gusali at dumiretso papasok, na siyang tumapos sa mga Rusong nasa loob. Hindi laging madali para sa mga puwersa ng Ukranya na matukoy ang mga Rusong nagtatago sa kanilang paligid, lalo na sa mga lungsod tulad ng Pokhrovsk, kung saan marami pa ring inosenteng sibilyan ang naninirahan. Pero sa kabuuan, mahusay at epektibo nilang natukoy at napatay o nadakip ang dos-dose ng kalabang sundalo na nagkukubli upang muling hadlangan ang mga plano ng Rusya. Kita ang pagkakaiba ng dalawang kwento. Isang sundalong Ukranyano ang nagawang magpanggap bilang Ruso at napatay niya ang dalawang sundalong Ruso sa proseso. Samantala, ilang mga sundalong Ruso ang nagtangkang magtago at magpanggap bilang mga sibilyan sa Pokhrovsk, ngunit isa-isa silang natukoy at nahuli. Patunay ito na mas magaling ang Ukraine kaysa Russia sa panlilinlang, pagbabalatkayo at sabotahe. May iba pang kamangha-manghang halimbawa ng ganito noon.
Noong Setyembre 2024 halimbawa, nagkunwaring mga Russian scout ang mga sundalong Ukrainian mula sa ika-12 Azov Special Forces Brigade ng Ukrainian National Guard upang maisagawa ang isang matapang na misyon. Matapang na pumasok ang Special Forces sa posisyon ng Russia at napaniwala ang tatlong sundalong naroon na kakampi sila. Nag-usap at nagmeryenda muna ang grupo bago ipinahayag ng mga Ukrainiano ang kanilang pagkakakilanlan at inalok ang mga Ruso na sumuko. Tinanggap nila ito at kinuha bilang bihag ng digmaan ang tatlong sundalong Ruso. Kalaunan ay ininterview sila sa harap ng kamera. Kinumpirma nilang maayos ang pagtrato sa kanila habang bihag at pinayuhan ang kanilang mga kababayan na huwag sumali sa digmaan. Noong Enero 2025, nahuli ng mga sundalong Ukranyano mula ikadalawa kumpanya ng ikadalawa Assault Battalion ng ikatatlo Assault Brigade ang hindi bababa sa anim na sundalong Ruso. Matapos ang isa pang lihim na sabotahe, isang assault group ang unang tumungo sa likod ng linya ng kalaban para i-neutralize ang Russian observation post na malapit sa harap ng labanan. Ginawa ang posting ito para subaybayan ang galaw ng mga tropang Ukranyano at kagamitan upang manatiling may alam ang lokal na puwersang Ruso sa kilos at lokasyon ng kalaban. Pagkatapos makontrol ang lugar, natukoy ng mga Ukranyano ang unit ng Ruso na nagtatago sa maayos na lungga. Nagplano sila ng matalino, sumigaw sa Ruso at nagkunwaring aatake sa lungga. Ang mga totoong sundalong Ruso natakot na lusubin ng sarili nilang tropa. Kaya agad silang lumabas mula sa taguan at sinalubong ng mga puwersang Ukranyano. Noong Mayo 2024 nakuha ng squad ng ikatatlo Assault Brigade ng Ukranya ang radyo ng mga Ruso matapos ang labanan sa hilaga ng Kharkiv. Isang sundalong Ukranyano na marunong magsalita ng Ruso ang gumamit ng radyo, nagkunwaring kabilang sa panig ng mga Ruso at humiling sa kanila na ilipat ang kanilang putok sa ibang direksyon at palayo sa kanyang unit. Sumunod ang mga Ruso, kaya naging madali sa brigada ng Ukranya na palibutan at talunin sila. Hindi lahat ng sundalong Ukranyano ay nagpapanggap na panig ng Ruso. May ilang Ukranyano na piniling makipagtulungan sa Russia at lumaban sa sarili nilang bayan. Mas piniling manumpa ng katapatan sa Moscow kaysa sa Kiev. Sinusubukan ng Kremlin na mas mapakinabangan ang mga sundalong ito. Bumuo ito ng buong mga rehimento at brigada mula sa mga Ukranyano na galing sa mga sinakop na teritoryo, tulad ng ika-132 Motor Rifle Brigade na sumali sa kamakailang pagsugod ng mga Ruso sa hilagang silangan ng Pokhrovsk habang sinusubukan ng Mga puwersa na palibutan ang lungsod. Dahil ang mga Ukranyanong ito ay lumaki sa mga rehiyon tulad ng Donetsk at Luhansk, at doon na nanirahan buong buhay nila, kabisado nila ang lupaing iyon, na nagbibigay sa kanila ng malaking kalamangan. Itinuro ito ng analyst na si Rob Lee, na nagbunyag na ang ika-132 Brigada ay nagawang makapasok ng malalim sa likod ng mga depensibong linya ng Ukraine noong Agosto. Ang paglusot ay isinagawa ng mga sundalo mula sa Russian Donetsk People's Republic, 132 ND Motorized Rifle Brigade na binubuo ng mga sundalo mula sa mga sinakop na lugar. Sila ang mas nakakaunawa sa lugar at posibleng makapaghilom o makapagsanib sa paligid. Hindi pa tiyak ang lawak ng kanilang galaw, pero ang mga grupong ito ay lumusot ng mahigit 10 kilometro lampas sa flot at maaaring mas malayo pa. Sa kasamaang palad para sa kanila, kilala rin ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang kanilang sariling bayan at ginagamit nila ang kanilang kaalaman at taktikal na kahusayan upang lumaban pabalik. Nagkontra-atake ang unang Azov Corps ng Ukraine at iba pang unit gaya ng 425th Assault Regiment sa lugar. Halos tuluyang winasak ang 132 D Motor Rifle Brigade at nabawi ang mga nawalang teritoryo. Kaya kahit nakakaharap nila ang mga Ruso na nagpapanggap na Ukrainian o mga Ukrainian na kakampi ng kalaban, patuloy na pinapakita ng sandatahang lakas ng Ukraina ang tibay at taktika, nakakahanap ng mas makabago at epektibong paraan para malampasan ang kalaban. Ngayon, alamin pa ang tungkol sa pinakabagong tagumpay ng Ukraine sa aming kamakailang video na nagdedetalye kung paano magbibigay ng malaking bentaha sa ere ang bagong upgrade ng drone sa Kiev. Para sa dagdag kaalaman tungkol sa digmaan, panoorin ang aming paliwanag kung bakit inangkin ng Rusya ang Crimea noong 2014 at koneksyon nito sa plano ni Putin. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe ka rin sa aming channel para manatili kang may alam at updated sa lahat ng nangyayari sa Ukraine at sa iba pang lugar.